Hello everyone! What's up? Welcome to my new channel. Charot. Well, aray. Hello everyone! Welcome back to my channel. Oh, so for today's video ay magano tayo? Magpe-paint muna tayo kasi pupunta kasi kami sa kanyang lola at saka mama. And magpe-paint ako kagaya nito. Pero hindi naman kagaya nito. Cut lang. Parang cut lang siya. And lalagyan lang ng design-design. Pero, yes, that's it. Pero dati hindi naman ako mahilig mag-paint ng kagaya din nito. First time ko lang siyang gamitin nung nandito yung auntie niya kasi mahilig yung auntie niya din mag-paint. Tapos mga art din. Kaya yun, sinanay niya ako, char. And yan yung pinakauna kong pinaint kasama yung auntie ni Andre or kapatid ng papa niya. At binigay ko yung paint na yan sa kanyang papa kasi nasa kwarto yung paint ng papa niya yan. And gamit lamang itong liner for glass and ceramics. Ito yung ginagamit mostly yung auntie niya or tiyotya niya. Tiyotya yung tawag nila dito. And nilalagay dito sa glass ng frame. And mostly yung nakikita ko lang ito gamit sa mga nilalagay na na bracelet. Dati nakikita ko nilalagyan ng pangalan ganyan. Tapos ito din yung parang liquid siya na paint are as really color for stained glass. Yes, ganyan. Ganyan siya. Di ko la yung brand niya. Tapos yung anak din ng auntie niya ay mahilig din sa ganito. At ito yung pinaint ko na pala. Yan. Tsaka yan. At ito din yung pinaint ng kanyang sister at tsaka auntie. Yan. Yes, ang gaganda ng ano nila. Pinaint din. Tapos hindi ko nga alam ito dati lagay kasi yung kamay ko parang <laughs> nagsishake. Tsaka hindi ko masyadong alam. Kaya in-explain sa akin ng auntie niya ng Russian pero hindi ko naintindihan. Kaya yun, <laughs> tinawag si Andre. At saka dalawa yung frame na binili namin kasi para sa lola niya at sa kanyang mama. And una muna ang gagawin ay, syempre bubuksan. Tapos, syempre, bubuksan din natin para kunin yung glass. Tapos, kukunin muna natin itong papel. Tsaka dito, ako maguguhit ng ganito. Gamit muna yung pencil.
Ganito lang siya kasimple. Ganito lang muna, pero aanuhin ko pa. Lalagyan ko pa. Kaya, ayun. Dapat gaganyanin daw siya. Ganyan para hindi siya at ito pala. Dito ko na lang didesignin sa glass. Pusa pala yung ano ko pinili kasi mahilig yung lola niya sa pusa tsaka yung mama niya. Kasi dito sa Russia, ano, mahihilig sila sa mga pusa. Mostly mga Russia dito. At saka madami din ditong pusa. Wala akong ano. Wala akong cotton. Kaya ito na lang. Kahit ano. Basta mawawipe. Wipe. Una muna ay black.
And ayun, natapos na siya. Isa pa lang para sa kanyang mama. And yes. And that's all for today's video. Tomorrow na lang yung isa kasi gabi na. And almost 7:30 na. And yes, ang tagal nito matapos. Kaya bukas na lang yung isa. And yes, that's all for today's video. And hope you like this video. And yes. <laughs> Nandito na kasi yung boyfriend ko. And yes, don't forget to subscribe and comment if you want to comment anything. Charot. Yes, see you on my next video.